That what that notwithstanding, no, so nakalagay sa ating batas, ah, pwede mo lamang ah, kitilin ang buhay ng isang hayop kung ikaw ay may imminent threat sa iyong ah, sarili, sa iyong katawan, o di naman kaya uh, ikay ah, kakagatin na. So, yung sinabing nangangagat, kasi if you think about it, lahat naman ng hayop posibleng mangagat eh. Pero nandun ba sa punto na talagang ikaw ay kakagatin na to the point na wala ka ng ibang choice kung hindi ah, saktan, su suwayin o umabot sa point na yun nga, di umano ay ah, mo, mo- ah, well, nap- napatay talaga yung ah, animal. No? So, yun yung titignan. Um, case to case basis kasi yan eh. So, dapat alamin natin sa perspektibo nung ah, alleged na suspect eh, para malaman natin kung ano ba talaga yung nangyari. So, pero kung talagang may dahilan, halimbawa, nasa harap mo na, kakagatin ka na, or halimbawa, yung baby mo, no, dinadala, sinusugod ng hayop, of course, meron ding instances na ito ay ah, posibleng mapahintulutan, pero kailangan titignan on a case-to-case basis. Pero generally, of course, hindi mo dapat ah, gawin sa hayop. Uh, So, kung wala namang imminent threat o pananakot sa iyo.